Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po si Hiwaga ng Pangasinan. Ang i-share ko po sa inyo yung orasyon panawag sa apat na sulok ng mundo. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung proseso ko po na pagtawag sa apat na sulok mundo. Napakabisa po ito, the best po ito na aking ginagamit araw-araw na pagtawag sa apat na sulok ng mundo. At magbabahagi po muna ako ng herbal sa inyo bago ko usalin po yung orasyon na ito. <clears throat> Alam niyo ba yung papaya? Laman ng hinog ng papaya, maasidong sikmura, ang katas ng buto ng papaya ay mabuti sa sugat, galis, eksema, pigsa, buwang araw. Ang buto ng nilaga sa katawan ng bukol, mas lalo kong makirot. Maganda po ito, yung buto ng papaya. Ang buto ng papaya po, yung laman, kainin ang hinog para sa maasidong sikmura. Ang katas ng buto ng papaya ay dikdikin at mabuti sa sugat, galis, eksema, pigsa, buwang araw. At ang nilagang buto ng papaya, ang katawan, bukol, bukol, mas lalo kong makirot. Yung katas po nun, inumin, yung pinaglagaan ng buto ng papaya, yung hinog po. Yung buo na ilalaga nyo po yun, konting tubig lang, tapos inumin. Yun, pangkuwan sa mga bukol-bukol o makikirot. <clears throat> At yung dahon ng aswete, panlunas ng sakit ng ulo, punasan ang dahon, at kumuha ng pitong dahon, painit-initin sa apoy at itapal sa noo. Pang-alis din sakit sa ulo, ng buruan sa babaeng nagreregla, panghilamos ng obaryo, buhay, bahay ng bata, lagayin ang dahon at inumin. Ang pinaglagaan ng dahon ng aswete, gamot sa sugat, Nilalagas ng buhok, galis, number one ng aswete. Pasensya na po kayo kasi may tumutunog sa tabing bahay. Pasensya na po kayo. Ulitin ko po, ang dahon ng aswete, panlunas ng sakit ng ulo, punasan ng dahon, at kumuha ng pitong dahon, painit-initin sa apoy at itapal sa noo. Pang-alis ng sakit ng ulo, number one sa babaeng nagreregla, pampaluna, panlinis ng obaryo, bahay ng bata, lagayan ng dahon at inumin. Ang pinaglagaan ng dahon ng aswete, gamot sa sugat, nalalagas na ang buhok, galis, number one ang aswete. Maraming maraming salamat po. Sana nagustuhan niyo po. Ang ibabahagi ko po sa inyo yung orasyon panawag sa apat na sulok ng mundo. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung sikreto ko na panawag sa apat na sulok ng mundo. The best po ito, number one po ito. Narito po, elementong hangin, Sanctum Lucam. Elementong apoy, Sanctum Marcum. Elementong tubig, Sanctum Joannem. Elementong lupa, Sanctum Mattheum. Ito po yung panawag na po sa apat na sulok mundo. Sator, Aripo, Tenet, Opera Rotas, Adonadam, Rehop, Ognat, sa Ognat, Taghaksak, Rek Christum, Deum, in Deum meum, Abaam, Abilim, Abiis, Abiisti. Tatlong beses po usalin po ito yung orasyon na panawag sa apat na sulok ng mundo at ihip po sa ihip, usalin ng tatlong beses at ihip sa lamang. Ihip sa dibdib ng pakrus at usalin sa isip lamang po ito, ang orasyon na ito. Ulitin ko po, Sator, Aripo, Tenet, Opera Rotas, Adonadam, Rehop, Ognat, sa Ognat, Taghasak, Rek Christum, Deum, in Deum meum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. Sator, Aripo, Tenet, Opera Rotas, Adonadam, Rehop, Ognat, sa Ognat, Tadhaksak, Rek Christum, Deum, in Deum meum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. Sator, Aripo, Tenet, Opera Rotas, Adonadam, Rehop, Ognat, sa Ognat, Tagsaksak, Rek Christum, Deum, in Deum meum, Abaam, Abilim, Abiis, Abisti. Tatlong beses po sa isip lamang po at ihip po sa dibdib ng pakrus.
Pasensya na po kayo kung may tumutunog sa naririnig niyo po eh. Kaya may gumagawa po ng nagre-repair po ng bahay doon sa dulo ng namin. Kaya sana po intindihin po niyo. Maraming maraming salamat po. At sana po palagi kayo malakas at malayo kayo sakit araw-araw. At huwag niyong kalimutan magdasal at manalangin sa araw-araw. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe, mag-like and share para updated kayo sa aking YouTube channel palagi. At pa-shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.